Mga kabombo, mga ka-Star Nation, bago tayo umusad sa iba pang naglalakihang balita ngayong araw po na ito, nasa linya ng ating komunikasyon ang kinatawan mula ho sa lalawigan ng La Union, si Congressman Paolo Ortega V. Si Bombo Dennis Jamito po ito, together with me, si Bombo Jai Hangayo. Welcome to the program. Unang-una, Congressman, nais po naming makibalita sa mga kaganapan ho dyan sa Kamara at kunin namin yung take po ninyo doon sa pinagtatalunan pa rin na issue ng jurisdiksyon ng International Criminal Court dito sa kaso ni former President Rodrigo Roa Duterte, Congressman.
Yung sa amin naman po sa parte po ng Quadcom, parang nag-dig into it lang kami recently, no? Pero yung mga kaso naman po na yan, eh, naihain pa po noong panahon ng dating Pangulo. Saka bago pa po tayo umalis sa ICC. So parang siguro pinapalakas lang nito, binigyan lang po ng highlight kung ano po talaga yung mga nangyaring EJK noong mga panahon na yun.
Okay, hindi kaya makaapekto naman sa imahe po ng ating bansa yung nangyayari ngayon? Bangayan, may mga rally pa nga doon sa the Netherlands at may mga pagkakataon pa na talagang humahantong doon sa pati yung mga personalities ay kinukuyog halos nung ilan ho sa mga nagpupukol ng mga alegasyon at kung ano-anong mensahe, ano ho, kahit yung mga judge na o mga humahawak ko nung naturang kaso, and yan ay laganap po ngayon, hindi lamang dito sa Pilipinas, pati ho dyan sa the Netherlands. Ano po masasabi po ninyo?
Well, ang tingin ko naman, ang mine-maintain natin is yung meron pong hustisya, saka nananaig pong hustisya, saka may rule of law po, hindi lang po sa Pilipinas, ngunit sa buong mundo po. So, sa tingin ko, pinapakita lang nito na malakas po ang justice system. Not only in the Philippines, pero sa buong mundo po.
Congressman, do you think kailangan nang bumalik ng Pilipinas sa International Criminal Court?
Maganda na pag-aralan na rin po ito. Saka ako po, personally, sumasang-ayon po ako na kailangan na nating sigurong bumalik kasi yung nangyari po ngayon, ito po yung measuring stick natin na kailangan po ang isang leader, maliit man yan na posisyon o sa pinakamataas na posisyon, kailangan may accountability.
Ano po yung masasabi niyo, Congressman, sa ilang grupo na ginagamit ang International Criminal Court issue para sa political motives, pati na ang mga biktima ng mga pagpatay?
Huwag po sana natin kalimutan na ito po ay kwento ng mga biktima, saka kwento po ng mga EJK victims at hindi po kwentong politika. Nangyari pa po ito bago pa po nakaupo ang Pangulong Bongbong Marcos at nangyari pa po itong pagsampa ng mga kaso during his term. So, siyempre, meron pong mga pumapanig at hindi rin sumasangayon. Meron din pong sumasangayon. Eh, yun nga po ang kinaganda kung nandiyan na po sa ICC, eh, talagang magkakaroon po ng fair na trial.
Pati pala kayo dyan sa Kamara, Congressman, nabibiktima rin ng mga fake news. Ano po yung maaring magawa ng gobyerno dito?
Nga natin kailangan mas maging mapanuri po tayo lahat. Hindi lang po sa taong bayan, kundi pati po yung mga nasa gobyerno. Ang maganda po niyan, meron po tayong nakaschedule na hearing na naman po para sa ating TRICOM tungkol po dyan sa paglaganap po ng fake news saka mga security measures, saka talagang in total po inaaral po natin kung paano po lalagyan po ng, wala po kasing ethics tong social media nung nabigay po sa taong bayan eh. So maganda po na aralin itong maigi at para makita rin po natin, lagyan po natin ng measures against fake news. At sabi ko nga po, yung bigger picture, protection po din to sa national security natin.
Okay, maiba lamang po ako, Congressman, ano? But of course, somehow related pa rin po ito. Ano po naman ang take ninyo dun sa paghingi ng asylum ni Congressman o former Congressman at Attorney Harry Roque dun sa bahagi po ng Netherlands?
Siguro po ito ay parte na ng self-preservation niya. Pero yun nga po, sa mga nakaraang hearing po namin tungkol sa POGO, eh, meron nga po siyang contempt order kaya hindi po nagpapakita dito sa ating bansa. Siguro po, diskarte na po niya yun para patuloy niyang iwasan yung pagsagot sa pagpapaliwanag sa hearings po natin dati.
Okay, panghuli na lamang, Congressman, ano po ang inyong mga pending issues pa dyan sa Kamara na maaaring abangan ho ng ating mga kababayan, lalo na doon sa mga lupon, mga komite kung saan ho kayo kabilang, Congressman? Please go ahead.
Siguro po, pag swinerte po tayo at makabalik, eh, siyempre po, may mga pending pa po na local bills, saka yung bill po ng barangay election, yung pong extension ng barangay officials na nasa second reading pa po. At siyempre, yung pag-aabang po natin saka patuloy na paghahanda po para dun sa impeachment na sabi ko nga, kahit po naka-recess naman ang Senado, eh, may mga pwede pong gawing hakbang sa paghahanda.
Okay, with that, maraming salamat mga kabombo, mga ka-Star Nation. Nakausap natin si La Union Congressman Paolo Ortega. Tuloy tayo sa iba pang balita.